So, ayun na nga guys, nandito na tayo sa Facebook natin. So, hahanapin natin guys yung reels natin na mayroong copyright claim. So, una guys, punta tayo sa profile pic natin. Ayan. So, pindutin natin na hanapin natin dito ang more. Pindutin natin sa gilid yung more. And nakalagay yung reels. Pindutin natin. And hanapin natin dyan guys yung video natin na mayroong copyright claim. So, paano natin malalaman? So, ito guys. Nakikita nyo to. Yung may ano, may X, may pula, may red niyan. So, ipapakita ko rin sa inyo guys kung magiging effective siya. Kung mawawala nga ba talaga. After this, babalikan natin tong video na to kung natanggal talaga yung copyright claim niya. So, ayun, let's go. So, una guys, tap lang natin yung video niya yan. And dito sa baba, may nakita tayong tatlong dot sa gilid. Sa baba, pindutin natin yan. Ayun, so may nakalagay sa taas, replace audio. So, pagka-replace audio natin guys, pindutin natin ng continue. And dyan guys, maghanap kayo ng music na gusto nyong ilagay. Kahit ano yung music yan guys, validated na yan guys. Wala nang copyright yan. Pwede nyo gamitin. So, mamimili lang kayo yan guys.
And I just woke up to some breakfast.
Yan.
Wake up, it's
Yan. So, for example, yan ang kinuha natin. Perfect. Set natin, click natin. And then, so, sa taas guys, may nakalagay sa update video. And click natin, update. Okay na. And then guys, back tayo sa main menu. So, X natin yan. Puntahan natin ulit yung Facebook natin. Yan. Balikan natin yung Facebook na mayroong reels na naka-copyright. Punta tayo sa profile pic and puntahan natin yung reels natin. And hanapin natin yung in-update natin kanina. Titingnan natin kung nandun pa rin yung copyright claim. So, hanapin natin guys. Wala na guys. Ito yon. Ang may 172 views. Ito yon. So, ibig sabihin guys, effective. Effective yung bagong update ni Meta ngayon. So, yan guys, kung may natutunan kayo ngayon sa video natin, please share at huwag kalimutang mag-follow sa atin. So yan guys, thank you sa lahat. Bye!